Bilisan nyo, huwag niyo isabit yan. Tali nyo na, bilis! Kumuha ng pantali! Pati pa!
Lolong naman kasi. May pagtulungan ka na. Pinapahirapan mo lang sarili mo eh. Matututo kayo sa amin. Para naman kasi yung mga aso. Hirap nyo i-train. Ibig sabihin ng tingin na yan. Dapat ba matakot ako sa'yo? Crush mo yata ako eh, no? Ano gusto mo? Kiss?
Boss! Ano?
Yan siya, Lo, yung umilaw na yan. Yan mismo. Kasi hindi ko lang alam kung saan yung lugar na to, Lo. Pero isa lang ibig sabihin nito.
Na yan ang kuta ni Julio. Sige, kopyahin mo.
Ballpen! Sino may ballpen?
Mga tubaw! Kailangang ihanda na ninyo ang mga armas ninyo. Maghanda na rin kayo para sa init! May lilitsunin tayo.
Boss, may hawak ang katubaw.
Utakan mo pa kaming atubaw ka. Gulpihin nyo nga yan.
Baka nyo!
Tama na yan!
Tumahimik ka! Sige!